Roma Kapitulo 15 versikulo 13, Nawa'y ang Diyos, na nagbibigay sa atin ng pag-asa na ito, ay punuin kayo ng kagalakan at kapayapaan sa pamamagitan ng inyong pananampalataya sa Kanya, upang ang inyong pag-asa ay lumago sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ang Diyos ay pinagmumulan ng pag-asa, kagalakan at kapayapaan. Siya ang bukal na hindi natutuyo. Ilagay ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya at, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ikaw ay mag-uumapaw. Sa ganitong paraan, matatanggap din ng lahat ng tao sa paligid mo ang pag-asang ito, ang pag-ibig na ito at ang walang katapusang kagalakan na ito. Pagpalain kayo ng Diyos, kay Kristo Jesus, ngayon at magpakailanman. Amen.
Ibinibigay ang inyong buhay sa Panginoong Hesukristo ay dapat gawin ito, kung hindi ay hindi kayo makapapasok sa kaharian ng langit. Dahil nasusulat sa Apokalipsis Kapitulo 20 versikulo 15, na ang bawat isa na ang pangalan ay hindi matatagpuan sa aklat ng buhay ay itatapon sa lawa ng apoy na inihanda para kay Satanas at sa kanyang mga demonyo. Kaya manalangin sa ganitong paraan kung nais mong ialay ang iyong buhay sa Panginoong Hesukristo. Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, aking Diyos at Ama, isinusuko ko ang aking buhay sa Panginoong Hesukristo, patawarin ang aking mga kasalanan, isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Alam ko na ang Panginoong Hesukristo ay namatay sa krus ng Kalbaryo para iligtas ako. Mula ngayon sasambahin ko ang Panginoong Jesu Cristo sa Espiritu at katotohanan lamang. Iligtas mo ako at ang aking buong pamilya sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen.